Ang biglaang pag-anunsyo na naghandog ang China ng 10 makabagong fighter jets para sa Pilipinas ay nagdulot ng pambansang pagkabigla, hindi lamang dahil bihira ang ganitong uri ng malakihang military donation, kundi dahil nagmumula ito sa isang bansa na matagal nang may tensyon sa Pilipinas pagdating sa usaping teritorial. Sa mata ng maraming Pilipino, ang ganitong uri ng hakbang ay hindi maikakailang may dalang mabigat na implikasyon, diplomatiko, militar, geopolitikal, at pangmatagalang estratehiya sa rehiyon ng Indo-Pacific. Dahil dito, naging sentro ng diskusyon ang tunay na intensyon ng China. Simpleng pakikipagkaibigan ba ito, isang pagtatangka para mabago ang imahe nito sa mata ng Pilipino, o bahagi ng mas malawak na plano upang magkaroon ng mas malaking impluwensya sa Armed Forces of the Philippines AFP. Sa pagtalakay ng sitwasyon, marami ang agad na nagtanong kung bakit biglaan at bakit ngayon. Ang Pilipinas ay matagal nang umaasa sa mga Western partners pagdating sa modernisasyon ng sandatahang lakas, lalo na sa Estados Unidos. Ngunit sa mga nagdaang taon, lumalakas ang kampanya ng China para palawakin ang diplomatic presence at soft power nito sa Southeast Asia. Sa pagbibigay ng fighter jets, na hindi basta-bastang kagamitan kundi high-value military assets, tila nais ipakita ng China na handa itong makipagtulungan sa bansa sa mas mataas na antas. Gayunman, para sa marami, hindi pwedeng mawala ang pag-iingat dahil ang anumang military aid mula sa isang major power ay siguradong may kaakibat na strategic expectations. Kung pag-uusapan naman ang teknikal na aspeto, inaasahan na ang 10 fighter jets na ibinigay ay kabilang sa kanilang pinakabagong tactical aircraft na may advanced avionics, mas pinabuting stealth features, mas mabilis na data link capacity, at mas matatag na combat radius na maaaring magbigay ng malaking advantage sa Philippine Air Force. Kung ang tunay na modelo man ay mula sa advanced variants ng J-Series ng China, hindi maikakailang malaking tulong ito sa air defense capability ng Pilipinas na matagal nang kulang sa modernong assets. Malinaw na ang ganitong klase ng kagamitan ay maaaring makapagbigay ng kakayahan para sa mas episyenteng maritime patrol, mas mabilis na response time sa anumang banta, at mas mataas na antas ng air interdiction kung kinakailangan. Sa perspektibo ng militar, malaking benepisyo ito dahil maaaring mapasigla nito ang modernization program ng AFP. Hindi maitatangging matagal nang pinangarap ng Armed Forces na magkaroon ng mas malakas na air power upang maipagtanggol ang teritoryo. Ngunit kasabay ng benepisyong ito ay ang komplikasyon: kung tatanggapin ng Pilipinas ang ganitong high-grade military equipment mula sa China, may panganib na mabawasan ang interoperability sa mga kaalyadong bansa tulad ng Estados Unidos at Japan.
Kadalasan, ang mga defense systems mula sa magkaibang geopolitical blocs ay may issue sa compatibility, lalo na sa communication systems, encryption standards, maintenance protocols, at supply chain requirements. Kung magkakaroon ng sabay-sabay na paggamit ng Western at Chinese platforms, kinakailangan ng masusing pag-aaral upang masiguro na hindi maaapektuhan ang overall defense integration. Sa larangan naman ng diplomasya, malinaw na layunin ng China na magpadala ng mensahe. Ang pagbigay ng fighter jets ay hindi lamang simpleng donasyon, isa itong diplomatic maneuver na nagpapakita na handa silang lumambot o magpakita ng goodwill gestures matapos ang maraming taon ng tensyon sa West Philippine Sea. Ngunit habang ang ilan ay nakikita ito bilang malaking oportunidad para sa mas maayos na relasyon, marami rin ang nananatiling maingat dahil maaaring gamiting leverage ng China ang ganitong klaseng donasyon upang impluwensyahan ang mga desisyon ng Pilipinas sa hinaharap, lalo na sa mga sensitibong usaping maritime at territorial claims. Hindi rin mawawala ang pananaw ng publiko. Ang reaksyon ng sambayang Pilipino ay halong gulat, pagdududa, tuwa, at takot. Para sa ilan, magandang balita ito dahil makakatulong ang jet sa pagtatanggol ng bansa. Ngunit para sa iba, nakakatakot isipin na ang mismong bansang may territorial conflict sa atin ang nagbibigay ng ganitong kalakas na kagamitan. Parang may tanong na hindi masagot ng diretso, bakit tayo bibigyan ng China ng ganito kalaking military assets kung wala itong gustong makuha kapalit? Sa ekonomiya, hindi rin maikakaila ang epekto. Dahil donasyon ito, maaaring mabawasan ang gastusin ng AFP sa modernization program sa maikling panahon. Ngunit kailangan pa ring isaalang-alang ang long-term maintenance cost. Kadalasan, ang Chinese military equipment ay nangangailangan ng maintenance support, part supply, software updates, at technical assistance mula rin sa China. Ang tanong, handa ba ang Pilipinas na maging dependent sa kanila sa aspetong ito? Kung ang sagot ay hindi malinaw, maaaring maging hadlang ang jet sa pangmatagalang military autonomy ng bansa. Sa geopolitikal na pananaw, ang hakbang ng China ay isang bahagi ng mas malawak na laro. Nais ng China na pahinain ang impluwensya ng US sa Southeast Asia, at alam nilang ang Pilipinas ay isa sa pinakamahalagang strategic allies ng Amerika sa Indo-Pacific region. Kung maipapakita ng China na kaya nitong magbigay ng high-value assets, maaaring magkaroon nito ng psychological at diplomatic effect na magpapaisip sa mga Filipino leaders kung dapat bang panatilihin ang matinding pagdepende sa Western nations. Sa madaling sabi, ang 10 fighter jets ay maaaring magsilbing token of influence.
Hindi ito simpleng regalo, isa itong pahayag ng kapangyarihan at impluwensya. Sa looang sektor naman, may agam-agam na baka gamitin ng China ang intelligence aspect ng jets. Maraming eksperto ang nagsasabing posibleng may built-in telemetry systems o data transmission modules ang aircraft na maaaring magbigay ng impormasyon pabalik sa manufacturer. Kung hindi masisiguro ang security protocol ng bawat electronic component, maaaring malagay sa panganib ang military secrecy ng Pilipinas. Dahil dito, napakahalaga na magsagawa ng mataas na antas ng technical inspection, cybersecurity evaluation, at systems isolation bago tuluyang maging operational ang mga jets. Sa pagtatapos ng malalim na pagsusuri, masasabi nating ang diplomatic shock na ibinigay ng China ay isang napakalaking hakbang na pwedeng magbukas ng oportunidad, ngunit